Totally yun. Kaso lang parang may batong naka...
Mag
Ayun yung tumama doon sa sticker na pula. Parang tinakpan ko lang ng maliit na.
Mag-Antipolo daw muna kami naman. Antipolo naman kami.
Mga gasgas dito sa may parang ano, parang araro.
Bye-bye, bebe.
Doon nilagay.
Bye-bye.
Ginawa ko, pin pinentel pentel ko.
No.
Malaki naman yun.
<laughs> Sama.
Para lang hindi masyado.
Ate, sama daw. Eh, sama. <laughs> Sama daw siya, sama.
A few moments later.
Ma, ma, ang tagal ng paalaman ah.
Ten, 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 ten.
Ang tagal ng paalaman. Bye-bye, babos boss.
Siyempre, ikaw naman nag-ano eh, hindi kagaya ng mga sa mga kapa. Di ba nagmamadali sila? Nahanginan nila para bumaba agad.
Bye-bye, Kuya Dave.
Eh, pag sa bahay ka, hindi ka naman nagmamadali. Nantay ko, nasunod ko na talaga. Tapos,
Bill ng kuryente. Bye, team.
Team.
Team!
Bye-bye.
Bye. Bye.
saka dalawa yun, di ba? Sa gilid sa
Bye, Meme. Bye, Muna, Sor. Bye muna, Sor.
Hindi.
Mami, mag-bless ka.
Iba pa rin yung ano, yung
Bless ka na.
Bye-bye. Bye-bye. Pakabait ha. Magpakabait ha. Uh, sumunod sa sumunod sa mga autos ha.
Ingat po kayo sa Nevermind. Ayun, no.
Daming dalawa
Kuya, ayusin mo.
Saan ang daan natin dito na lang?
Ah, dyan na. Pwede na dyan.
Bye-bye.
Bye-bye, Kuya. Bye-bye. Next time.
Ayan.
Asan na yung ano? See? Andito, andito. Wait lang, may jacket siya.
See you next week.
See you next week.
Two thousand years later.
Malapit na tayo sa highway.
Pero mahal na nga matulog. Five plus na.
Magkano?
Masama rin pala yung masyadong gano'n.
Oo, masama yung sumobra din.
Pagilid sa akin. Lagyan mo ng pagilid. Ito, street, gatas. Hmm?
Ay, pwede pa siguro yun.
Hmm, pwede na.
Eh, galing nga si Mami dun.
Oo.
Sa pini, tayo nga naglipat eh.
<laughs>
Pangalawang punta ko na nga eh.
Yeah.
Paano lilipat eh?
Tanza na kami. Bunso, humanda ka na. Mag-abang ka na dyan.
Hindi na ganito oras.
Kaya ano, para nakakatulong din dun sa ano.
Butas? Nabutas siya?
Opo, na busina naman, ah, eh, ayun nga lang, kailangan maaga ka gumising kasi alas sais.
Tihero.
Ano?
Ay,
Ano, di ba? Bakit? Sige na, tulog ka lang.
Hindi na makatulog.
Mahaba pa biyahe natin.
One eternity later.
yung sa mga ganito, hindi na siya tutulog. Kanina din sa
Cavitex na kami.
Anong lugar tong
Parang sa Little Baguio. Kasi biro
ano, uh, time check?
Bawal yung
eleven thirty-two.
Ano lang. Ano? Yung, di ba nagdadalas kumain na ano siya?
eleven thirty-two na.
Nag-crave na siya sa ano, di ba K F C na ano?
A few moments later.
Dito.
San Juan na tayo.
Yung burger steak sarap.
Ano na itong lugar na to, no? Oo, ito yung, yun yung ano, di ba? Little Baguio. Dito pa lang kami sa Ortigas. Yan ang yung ibabaw na yun, EDSA yan eh.
Sa ano, sa
Yan, EDSA yan papuntang Makati. Ito naman, papunta naman kami ng Antipolo.
Julio Vargas.
Esteban Dito yung nga rin talaga pag ano. Esteban Esteban Dito nga sa'yo, ano, kasama na mo. Oo, lahat doon may ano. Maganda din. Ang ganda pala pala ng dito, no? Ito pa. Buong building pala yung sa kanila.
Tulay.
Sila dyan, sa, oh, sila ano.
Oo, mahal.
May na-try yung akin na sa kanila. Pero hindi siya
Magkano?
Ay, mag-ano ka pa.
four K. Oo.
Ito, ito yung may iba.
Eh, yung kay ano.
Opo, ayan, may iba. Ayan, oh, Alfamart may iba nakalagay.
Ito na yung may iba.
Dun sa ano, sa tulay, maliwanag. Dito, ang dilim.
Madilim pa nga dito, no?
Hmm, madilim po dito.
Pero magkakailaw din yan. Liliwanag din yan.
Doon pag may mga bahay-bahay.
Tulay.
Ito na yung tulay.
Ito dati bakal lang isang sasakyan na nakakadaan.
Sa kabila dati pa.
Ito dun sa ano lang talaga kami ba.
Nadaan, na ano ko niya, naabutan ko.
Tapos isa lang. Oo.
Uno.
Mabilis nga mo.
Uno Bridge.
Parang dun sa backdoor to banda eh. May part na.
Madilim dito.
May part na.
Pero magkakailaw din to.
Pero ito siya pag ano, nag, nakamotor lang.
A few moments later.
Guys, andito na naman kami sa Antipolo. Sa bahay ni Atila.
Welcome sa probinsya.
Sa probinsya na naman kami.
Probinsyano na naman. Probinsyano.
Ayun, daddy, nakabit ko na yan eh, yung, yung ilaw.
Yan namin yan.
Ayan, ganyan na siya.
Ah,
Di ba, nakabit na. Dati, nung ano, eto pa lang.
Probinsyano na.
One eternity later.
pag i-off mo,
May remote na yan.
Oo.
Oo, okay lang.
Ay, ito yung pinto lang na ano.
Buti, buti hindi pinapasok dito ng usok na.
Hindi na.
Hindi na?
Minsan, ay pag sa araw. Pero ano naman, mga one pa, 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 pa. Walisan na natin to kasi. Mainit din sa ano pa.
Ay, buti nilagyan mo tula.
Ano yung, ano yan, nak? Ano yung nilagay dyan?
Ano yan? Ano tawag? Ano ba tawag sa ganyan?
Ayan o.
Panel?
Ito.
Oo. Ano ba tawag dyan, be?
Ha?
Panel? Ano?
Ay.
Ano na?
Ganda.
Panel.
Dinikit lang.
Apo.
Ganda.
Dinikit lang namin yan nung ano, nung yung binili natin na. Yung binili nyo na gun.
Ah. Ah.
Ah, yan ang pinangdikit.
Silicone.
Ayun.
Silicone gel.
Galing mo.
Tigas yan, di mata ano.
Hmm. Style.
Design.
Yung rubber sealant.
Apo.
Galing ano.
Uy, magchinelas kayo.
Ako na mag... Ay,
Hindi ako na, mi. Ayun ka.
Two thousand years later.
Andito na kami ngayon sa bahay ni Jade. Dito na kami. <laughs> Uy, andito yung ihawan nila oh. May ihawan sila dino.
Ito.
Mag, ano, mag-ihaw na tayo? Mag-ihaw na ako? May ihawan dito sa labas eh.
Asa ba sa'yo? May isa, yung
<laughs>
Ano to?
Dito naman kami ngayon sa Rizal.
Ha?
Guys, andito na naman kami ngayon sa Antipolo. Sa bahay ni Jiro. Pasok tayo. Ayun, ayun na.
Sa'yo to, bunso?
Pag madaling araw, may i-off nyo na lang to. Pag malamig. Malamig kasi pag ano. Malamig dito sa sala. Kami nga ni Bunso, no?
Oh, mal oh, malamig doon eh.
Nung natulog kami ni Bunso, ba, asing-asing kami sa umaga.
Hmm. Mag-jacket ka, bunso.
Ito yung naka-jacket.
Kay ma-stress na naman ako sa'yo.
Bakit? Dikit.
Kinakabahan na naman ako eh.
May gamot naman na siya.
Ay, naku.
Ganyan nga si Jiro nun eh. Di ba yung
Ayun guys, andito na, andito na naman ako. Uy, ganda ng ilaw.
Yan, dyan.
Oh, ganda ng ilaw ni Ate La.
Shopee lang. <laughs>
Ay, ano to?
Shopee, Bekenan.
Ano to la? Ay, dito sa ano?
Ay po, opo. In-order na.
Ay, bi, ano mo?
Ilalagay ko.
Oo nga. Ganito.
Eh, sa rep.
Ganito yung kina ano eh.
Ay, ilagay natin bukas.
Ilagay.
Tatanggalin mo na yung mga laman.
Hindi, bukas na pala ngayon eh.
Tub tubig lang.
<laughs> Launa na.
Tubig lang yung laman.
Ganun pa rin yung ano niyo dito la.
Ano na?
Yung,
Magwawan na.
hindi yung sa wifi, ganun pa rin yun.
Apo, yung ito. Matulog na rin.